Naranasan niyo na po ba itong madalas na pangyayari? Hating gabi, mahimbing na ang inyong tulog, nang bigla na lang, isang matinding paninigas, o tinatawag nating leg cramp, sa inyong binti o hita. Ang sakit, di po ba? Para bang may bumibiyak at humihila sa inyong kalamnan, at tanging ang pagbangon at paglalakad ang tanging magagawa niyo para lang mawala ang kirot. Napakapangit ng pakiramdam na magising ng ganito, lalo na kung halos gabi-gabi nang nangyayari. Nakakapagod, nakakainis, at nakakaistorbo sa inyong mahalagang tulog, na nakakaapekto sa inyong buong araw. Hindi po ito dapat maging normal na bahagi ng inyong pagtanda. Sa video na ito, ibubunyag namin ang isang nakalimutang mineral na napakahalaga para sa inyong mga kalamnan at nerbiyo, isang mineral na kapag nagkulang, ay madalas na sanhi ng mga nakakainis na leg cramps na ito. Malalaman niyo rin kung paano niyo ito madaling makukuha para sa agarang ginhawa at tuloy-tuloy na tulog. Ang pag-unawa rito ang susi para makatulog kayo ng mahimbing at magising na puno ng enerhiya. Manatili po kayong nakatutok dahil ang impormasyong ito ay magpapabago sa inyong gabi. At bago po tayo magpatuloy sa ating talakayan, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at ay click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo sa kalusugan para sa ating mga senior. Mahalaga po ang bawat impormasyon dito na inihahanda namin para sa inyong kapakanan. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan. Marami po sa atin, lalo na sa ating edad, ang nakakaranas ng ganitong problema, at baka po ang simpleng pag-share ninyo ay magbigay sa kanila ng ginhawa at solusyon. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa at mas makita kung gaano karami na tayo, ang pamilya ng Maalam na Pagtanda, ay i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o sa ang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Ang matinding paninigas ng binti sa gabi, o nocturnal leg cramps, ay hindi lang simpleng istorbo. Para sa ating mga senior, ito ay isa sa pinakakaraniwang dahilan ng pagkagambala sa tulog na humahantong sa pagkapagod, iritasyon, at minsan pa nga, mas malalang problema sa kalusugan. Marami po sa atin ang nag-isip na ito ay normal lang na bahagi ng pagtanda na kasama na sa edad. Ngunit, mahalaga pong malaman nyo na hindi po ito dapat ay normal lang. Madalas, ang sanhi nito ay isang simpleng kakulangan na madaling tugunan. Naintindihan po namin ang hirap na dulot nito sa inyong gabi. Ayon sa mga pag-aaral at rekomendasyon ng maraming doktor at eksperto sa kalusugan, isang mineral ang madalas na nakakalimutan, ngunit may napakalaking papel sa paggana ng ating mga kalamnan, nerbiyo, at maging sa ating pagtulog. Ang mineral na ito ay ang magnesium. Bakit nga ba napakahalaga ng magnesium?
Well, ito po ang ating forgotten hero sa loob ng ating katawan. Kasama ng calcium, ang magnesium ang responsible sa pagpapaluwag at pagpaparelax ng ating mga kalamnan. Kapag kulang tayo nito, ang ating mga kalamnan ay madaling kumipot o manigas, lalo na sa gabi kapag nakarelax ang ating katawan. Bukod dito, malaki rin ang papel ng magnesium sa pag-regulate ng ating nerve function, pagpapanatili ng tibay ng buto, pagpapababa ng blood sugar, at pagsuporta sa malusog na presyon ng dugo. Isipin niyo po, halos tatlong daan proseso sa ating katawan ang nangangailangan ng magnesium para gumana ng tama. Ngayon, bakit madalas magkulang ang magnesium sa mga senior? Maraming dahilan. Habang tumatanda tayo, bumababa ang kakayahan ng ating katawan na sumipsip ng magnesium mula sa pagkain. Mayroon din tayong mga gamot na iniinom na maaaring magpalabas ng magnesium sa ating katawan ng mas mabilis. At minsan, hindi lang talaga sapat ang nakukuha natin mula sa ating kinakain. Sa video na ito, tatalakayin natin ng mas malalim ang papel ng magnesium, kung paano malalaman kung kulang kayo, saan nyo ito makukuha sa pagkain, at kailan at paano mag-supplement ng ligtas. Handa na po ba kayo? Tara na! Lgene. Ang mahalagang papel ng magnesium sa inyong katawan at bakit madalas nagkukulang ang mga senior. Una sa lahat, pag-usapan natin ng mas malalim ang kahalagahan ng magnesium sa ating katawan. Isipin niyo po ang inyong katawan bilang isang orkestra, at ang magnesium ay isa sa mga pinakamahalagang miyembro nito, na tinitiyak na ang lahat ay naglalaro sa tamang tono at ritmo. Ang pangunahing trabaho ng magnesium ay ang pagsuporta sa ating mga kalamnan at nerbiyo. Kung ang calcium ay nagdudulot ng pagkontrak ng kalamnan, ang magnesium naman ang nagpaparelax nito. Kaya kapag kulang tayo sa magnesium, ang ating mga kalamnan ay maaaring manatiling nakakontrata o matigas ng matagal na nagreresulta sa hindi komportableng cramps at spasms. Ito ang dahilan kung bakit napaka-epektibo nito sa pagtigil ng leg cramps sa gabi. Ang ating mga nerbiyo ay kailangan din ng magnesium para sa tamang pagpapadala ng mensahe, para makapagpadala sila ng signal mula sa utak patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan ng walang aberya. Kapag kulang dito, maaari tayong makaranas ng twitching, restlessness, o kahit pagkabahala. Ngayon, bakit nga ba mas madaling magkulang ang ating mga senior sa magnesium? Bumababang absorption. Habang tumatanda tayo, humihina ang kakayahan ng ating digestive system na sumipsip ng nutrients, kasama na ang magnesium. Kahit na kumakain tayo ng sapat na pagkain na may magnesium, hindi lahat ay nasisipsip ng ating katawan ng buo. Mga gamot na iniinom, maraming gamot na karaniwang iniinom ng mga senior, tulad ng diuretics, para sa alta presyon, proton pump inhibitors, para sa acid reflux o hyperacidity, at ilang antibiotics, ay maaaring magdulot ng pagkawala ng magnesium sa ihi o makahadlang sa absorption nito. Kung umiinom po kayo ng alinman sa mga ito, mas mataas ang inyong panganib na magkaroon ng magnesium deficiency.
Pagbaba ng dietary intake. Minsan, ang pagbabago sa gana sa pagkain, mga paghihigpit sa dieta dahil sa ibang kondisyon ng kalusugan, o kakulangan sa kaalaman sa mga pagkaing mayaman sa magnesium ay maaaring magdulot ng hindi sapat na pagkonsumo nito. Chronic conditions. Ang ilang kondisyon tulad ng diabetes, malalang problema sa bato, at digestive disorders tulad ng Crohn's disease ay maaaring makaapekto sa magnesium levels. Kaya po, ang problema sa leg cramps ay hindi lang basta pagod o edad. Kadalasan, ito ay isang senyales na nangangailangan ng pansin ang inyong magnesium levels. Ang pag-unawa rito ang unang hakbang para sa ginhawa at mas maayos na tulog. Pangalawa, mga senyales na posible kayong kulang sa magnesium bukod sa leg cramps. Bukod sa nakakairitang leg cramps sa gabi, marami pang ibang senyales na maaaring nagpapahiwatig na kulang kayo sa magnesium. Mahalagang malaman ang mga ito dahil kung makikita ninyo ang ilang senyales na ito sa inyong sarili, maaaring ito na ang oras para kumilos. Narito ang ilang karaniwang senyales ng kakulangan sa magnesium. Pagkapagod at pagkawalang enerhiya. Kung palagi kayong pakiramdam na pagod at walang enerhiya, kahit na nakakuha kayo ng sapat na tulog, maaaring ito ay senyales ng kakulangan sa magnesium. Ang magnesium ay mahalaga sa paggawa ng enerhiya sa loob ng ating mga selula. Pagkabalisa at pagiging irritable, ang magnesium ay may calming effect sa ating nervous system. Kapag kulang dito, maaari kayong makaranas ng pagkabalisa, pagiging irritable, at hirap sa pagpapahinga o pagkalma. Hirap sa pagtulog o insomnia, dahil ang magnesium ay tumutulong sa pagpaparelax ng ating mga kalamnan at nerbiyo, ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng hirap sa pagtulog, paggising ng madalas sa gabi, at hindi gaanong mahimbing na tulog. Muscle twitches o tremors, kung nakakaranas kayo ng hindi sinasadyang paggalaw o pagkurap ng mga kalamnan, tulad ng sa talukap ng mata, o kahit bahagyang panginginig ng kamay, ito ay maaaring senyales ng kakulangan. Irregular na tibok ng puso, arrhythmia, ang magnesium ay mahalaga sa pagpapanatili ng normal na ritmo ng puso. Ang matinding kakulangan ay maaaring magdulot ng irregular na tibok ng puso. Kung nakakaranas kayo nito, mahalagang kumonsulta agad sa doktor. Pananakit ng ulo o migraines, ang ilang pag-aaral ay nagpakita na ang kakulangan sa magnesium ay maaaring mag-ambag sa paglitaw ng pananakit ng ulo at migraines. Pagduduwal at pagsusuka, sa mga malubhang kaso ng magnesium deficiency, maaaring makaranas ng pagduduwal at pagsusuka. Kung nakakaranas po kayo ng alinman sa mga senyales na ito, lalo na kung sinasamahan ng leg cramps sa gabi, mahalagang maging mapagmasid. Huwag po ninyong baliwalain ang mga ito. Ang pagkonsulta sa inyong doktor ay ang pinakamahusay na unang hakbang. Maaari silang mag-order ng blood test upang matukoy ang inyong magnesium levels at makapagbigay ng tamang payo at treatment plan. Tandaan po, ang maagap na aksyon ay susi sa pagpapabuti ng inyong kalidad ng buhay. Pangatlo, mga pagkain na sagana sa magnesium na madaling hanapin sa Pilipinas.
Ngayon na alam na natin kung gaano kahalaga ang magnesium at ang mga senyales ng kakulangan nito, ang pinakamabuting paraan upang makakuha ng sapat ay sa pamamagitan ng ating dieta. Mas mainam po ang pagkuha ng nutrients mula sa natural na pagkain kaysa sa supplements, kung posible. Ang maganda po, marami tayong pagkain dito sa Pilipinas na sagana sa magnesium at madali ninyong mahahanap sa palengke o sa inyong bakuran. Narito ang ilang pagkaing mayaman sa magnesium na madaling isama sa inyong pang-araw-araw na pagkain. Madilim na dahong gulay, dark leafy greens, ito ang powerhouse ng magnesium. Ang mga gulay tulad ng malunggay, kangkong, alugbati, at pechay ay napakayaman sa magnesium. Isama po ito sa inyong mga ulam tulad ng sinigang, tinola, ginisang gulay, o kahit gawing smoothies. Subukang ihalo sa lugaw o sopas. Napakasustansya at abot kaya pa, kaya hindi kayo mahihirapan sa budget. Nuts at seeds, ang mga butil at mani ay magandang source din. Buto ng kalabasa, pumpkin seeds, isa ito sa pinakamayamang source ng magnesium. Maaari nyo itong kainin bilang snack, ihalo sa inyong oatmeal o iwisik sa salads. Mainam din gawing merienda kasama ng prutas. Almonds at kasui, cashews, ang mga mani na ito ay mataas din sa magnesium. Maaari nyo itong kainin ng katamtaman bilang healthy snack o ihalo sa inyong cereal. Pero tandaan, mataas din ito sa calories, kaya huwag po sobrahan. Lina, sesame seeds, maaari itong iwisik sa inyong mga lutuin o salads para sa dagdag na sustansya. Legumes, munggo, beans, ang mga butong gulay tulad ng munggo, black beans, at kidney beans ay mayaman sa magnesium at fiber. Napakasarap at napakasustansya ng ginataang munggo o munggo na may dahong ampalaya. Idagdag sa inyong mga sabaw. Whole grains, sa halip na puting bigas o tinapay, mas piliin po ang mga whole grain tulad ng brown rice, oats, at whole wheat bread. Ang mga ito ay naglalaman ng mas maraming magnesium dahil hindi tinanggal ang bran at germ ng butil, kaya mas kumpleto ang sustansya. Saging, bananas, hindi lang potassium ang taglay ng saging, mayroon din itong desenteng halaga ng magnesium. Ito ay madaling kainin at masarap na snack. Mainam sa umaga o pagkatapos ng tanghalian. Dark chocolate, para sa mga mahilig sa chocolate, may magandang balita. Ang dark chocolate, na may pitumpu porsyento o mas mataas na cocoa content, ay mayaman sa magnesium. Ngunit, syempre, kainin ng katamtaman dahil mataas din ito sa calories at asukal. Isang maliit na piraso lang ay sapat na. Avocado, ang masarap na avocado ay hindi lang mayaman sa healthy fats, kundi mayroon din itong substantial na magnesium. Maaari itong ihalo sa salad o gawing smoothie. Isda, fatty fish, ang mga isda tulad ng mackerel at salmon, bagamat hindi kasing taas ng gulay, ay naglalaman din ng magnesium. Maganda ang mga ito sa puso at utak.
Ang paggawa ng maliliit na pagbabago sa inyong dieta, tulad ng pagdadagdag ng isa o dalawang serving ng mga pagkaing ito araw-araw, ay malaki ang maitutulong sa pagpapataas ng inyong magnesium levels. Subukan po ninyong isama ang mga ito sa inyong menu at obserbahan ang pagbabago sa inyong pakiramdam. Ang pagkain ng sapat na magnesium ay hindi lang para sa leg cramps, kundi para sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan, lalo na sa pagpapahinga at masiglang pagtanda. Pang-apat. Kailan dapat mag-supplement at paano pumili ng tamang magnesium supplement? Bagamat mas mainam na kumuha ng magnesium mula sa pagkain, may mga pagkakataon na hindi ito sapat, lalo na para sa ating mga senior na may mas mataas na pangangailangan o may kondisyon na humahadlang sa absorption. Sa mga sitwasyong ito, maaaring irekomenda ng inyong doktor ang magnesium supplement. Kailan dapat pag-isipan ang supplementation? May diagnosis ng deficiency, kung matapos ang blood test ay kumpirmadong kulang kayo sa magnesium. Matinding symptoms, kung ang inyong leg cramps at iba pang senyales ng kakulangan ay matindi at nakakaapekto na sa inyong pang-araw-araw na buhay at hindi sapat ang dietary changes. Umiinom ng gamot na nakaapekto sa magnesium, gaya ng nabanggit, kung may mga maintenance gamot kayo na kilalang nagpapababa ng magnesium levels sa katawan. May kondisyon sa kalusugan, ang mga kondisyon tulad ng digestive disorders, Crohn's, celiac disease, malalang kidney disease, o diabetes ay maaaring mangailangan ng supplement dahil mas mahirap para sa kanila ang mag-absorb ng sapat na magnesium. Mahalagang babala, huwag po kayong basta-basta magsisimula ng anumang supplement nang hindi kumukonsulta sa inyong doktor. Mahalaga po ito dahil maaaring may epekto ito sa inyong iba pang gamot o kondisyon sa kalusugan. Ang inyong doktor ang makapagbibigay ng tamang dosis at klase ng magnesium supplement na akma para sa inyo. Huwag po tayong mag-self-medicate para maiwasan ang anumang masamang epekto. Paano pumili ng tamang magnesium supplement? May iba't ibang uri ng magnesium supplements na available, at hindi lahat ay pantay-pantay sa kung gaano kadali silang masisipsip ng inyong katawan. Ito ang tinatawag na bioavailability. Magnesium citrate, ito ang isa sa pinakakaraniwang uri at madalas irekomenda. Madali itong masipsip at may mild laxative effect din, kaya kung may problema kayo sa constipation, maaaring ito ang magandang opsyon. Magnesium glycinate bisglycinate, ito ay itinuturing na isa sa pinakamahusay na absorb na uri at mas gentle sa tiyan, kaya mas mababa ang posibilidad ng digestive upset tulad ng pagtatae. Ito rin ang madalas irekomenda para sa relaxation at pagpapahimbing ng tulog, kaya kung ito ang pangunahin niyong kailangan, maaari itong maging magandang pagpipilian. Magnesium L-threonate, ito ay mas bagong uri na sinasabing may kakayahang makarating sa utak, kaya pinag-aralan ito para sa brain health at memorya. Maaaring makatulong din sa pagtulog dahil sa epekto nito sa utak.
Magnesium oxide, ito ay karaniwang matatagpuan sa mga botika, at bagamat mataas ang dami ng kabuuang magnesium na taglay nito, mas mababa ang absorption rate nito kumpara sa ibang uri. Kadalasan itong ginagamit bilang laxative o antacid, hindi gaanong epektibo para sa pagwawasto ng kakulangan sa magnesium para sa buong katawan. Tips sa pagpili at pag-inom. Hanapin ang elemental magnesium. Kapag tumitingin sa label, hanapin po ang dami ng elemental magnesium na ibinibigay, hindi lang ang kabuuang dami ng compound. Ito ang tunay na dami ng magnesium na makukuha ng inyong katawan. Pumili ng trusted brand, bilhin mula sa mapagkakatiwalaang kumpanya na sumusunod sa good manufacturing practices. Magtanong din sa inyong botika o doktor kung anong brand ang kanilang irerekomenda. Basahin ang label, sundin ang recommended dosage sa label o ang payo ng inyong doktor. Ang sobrang magnesium ay maaaring magdulot ng pagtatay, pagduduwal, at iba pang maseryosong side effects. Inumin sa tamang oras. Para sa leg cramps at tulog, madalas irekomenda na inumin ang magnesium supplement bago matulog. Tandaan po, ang supplement ay pandagdag lamang sa isang malusog na dieta at lifestyle, hindi kapalit nito. Ang regular na pagkonsulta sa inyong doktor ay ang pinakamabuting paraan upang matiyak na ligtas at epektibo ang inyong paggamit ng anumang supplement. Ang inyong kalusugan ang ating prioridad. Bukod sa magnesium, mahalaga ring banggitin na ang tamang hydration ay may papel din sa pag-iwas sa leg cramps. Ang pagiging dehydrated ay maaaring magdulot ng imbalances sa electrolytes na makakaapekto sa paggana ng kalamnan. Kaya, bukod sa pagtiyak na sapat ang inyong magnesium, ugaliin din po ang pag-inom ng sapat na tubig sa buong araw. Hangga't maaari, anim hanggang walong baso ng tubig o higit pa kung mainit ang panahon. Mayroon ding paniniwala na ang leg cramps ay dahil lang sa lamig o naimpatso. Bagamat ang malamig na panahon ay maaaring magpalala ng cramps sa ilang tao, ang ugat ng problema ay kadalasang kakulangan sa essential nutrients tulad ng magnesium. Mahalagang tugunan ang ugat ng problema, hindi lang ang mga sintomas. Ang pagkakaroon ng tamang impormasyon ay mahalaga para sa inyong kalusugan. Kaya po, tandaan, ang solusyon sa inyong nakakairitang leg cramps sa gabi ay maaaring isang simpleng mineral lamang na hindi niyo napapansin. Ang pagtuunan ng pansin sa inyong magnesium intake, sa pamamagitan man ng pagkain o suplemento na aprobado ng doktor, ay malaki ang maitutulong sa pagpapabuti ng inyong tulog at pangkalahatang kalidad ng buhay. Para sa isang tahimik na gabi at mas masiglang araw. Sa kabuuan po, ang ating tinalakay ngayon ay ang kahalagahan ng magnesium, ang nakalimutang mineral na may malaking papel sa pagpuksa ng leg cramps sa gabi. Natutunan po natin na ang kakulangan nito ay karaniwan sa mga senior dahil sa iba't ibang dahilan, at hindi lang leg cramps ang senyales nito kundi maging ang pagkapagod, pagkabalisa, at hirap sa pagtulog. Nalaman din po natin na maraming masusustansyang pagkain na madaling makita dito sa Pilipinas, tulad ng malunggay, buto ng kalabasa, at munggo na mayaman sa magnesium.
At kung kinakailangan, mayroon ding mga magnesium supplements, ngunit laging tandaan na kumonsulta muna sa inyong doktor bago uminom ng anuman. Ang pag-unawa at pagtugon sa kakulangan sa magnesium ay isang malaking hakbang tungo sa mapayapa at tuloy-tuloy na tulog na magpapabuti sa inyong enerhiya at pangkalahatang kalusugan. Huwag po nating baliwalain ang mga simpleng senyales ng ating katawan. Ang inyong kalusugan ay kayamanan na dapat nating ingatan. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito at may bago kayong natutunan, mangyaring i-like po ang video na ito at i-share sa inyong mga mahal sa buhay. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para sa marami pang payong pangkalusugan na idinisenyo para sa ating mga senior. I-click lang po ang subscribe button at ang notification bell. Para po sa ating komunidad, ano po ang mga paksa sa kalusugan ang gusto ninyong talakayin natin sa susunod na video? Ipaalam po sa amin sa comment sa ibaba. Gusto po naming marinig ang inyong mga suhestyon para makagawa pa tayo ng mas maraming makabuluhang content para sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Ang maliliit na hakbang araw-araw ay malaki ang maitutulong sa inyong paglalakbay tungo sa kalusugan at kapayapaan ng pagtanda. Manatili po kayong ligtas, malusog, at may sapat na tulog. Hanggang sa muli.